Book! It's me, Unicorn Arellano. Welcome back to my TikTok vlog. Oh, andito ako ngayon mga biko. Wala nang intro-intro. Pasok. Andito ako ngayon sa may one six eight. Tas may na-discover ako na pangmalakasang grocery na mga kung anik-anik at sobrang gulat ko talaga kasi pasabog ti. Makikita nyo yung shop nila sa one six eight one P zero seven. First floor yan. Let's go! Grabe mga biko, ayan o, tingnan nyo may mga chocolates, tapos may mga delata, may mga kung ano-ano, may mga Starbucks pa dun oh. Grabe ang mumura kaya sa grocery mo bibilin. Pag sa grocery ka bumili, mapapamahal ka, pero pag dito, oh my God. Nagulat kami ni Leblab, sobrang mura talaga dito. Tara, samahan nyo ako mag-grocery! At nandito na nga ako at mamimili ako ng mga pangmalakasang mga chocolate. Tignan nyo naman, ang mumura niyang mga yan. Love, love, ito yung favorite ko, yung Milka na strawberry, oh. Ate, magkano po to? O M G, ang mura! sixty-five pesos lang to, ma'am. Grabe, sobrang mura ng Milka na ganito. sixty-five pesos lang, imagine. Pag sa mall nyo to binili or sa grocery nyo to binili, magkano to ha? two hundred data to mahigit. O M G. Grabe. Grabe, meron din ditong kisses. Ma'am, magkano po tong kisses? Magkano po? two hundred fifty lang to. Grabe, pag sa mall ang mahal niyan. Ito pong Toblerone, magkano po? Oh my God, seventy pesos. Along mura, grabe. Eh, ito pong Hershey's, magkano? Hala, one hundred thirty, tatlong piraso. Eh, ma'am, ito naman pong Dairy Milk, magkano? one twenty lang ang isa. Ala! Grabe, sobrang mura, ha? Kaloka! Grabe, sobrang mura ha, kaloka. Hanggang ngayon hindi ako makaget over. Sobrang mura dito. Ano pang inaantay nyo? Sugod na. My God, magkakaubusan dito ng stock for sure. Tapos, ang maganda dito mga biko, hindi lang mga chocolate. Meron ding mga ketchup, may mga toothpaste. Wait, wait, wait. Sobrang dami ko na na-grocery. My God! Ayan mga biko, tingnan nyo, may mga conditioner. Ayan o, may mga shampoo, may mga conditioner, may mga sabon, may mga ganyan. O, diba? Bongga! Ang bongga dito mga biko! Tara, dito lang sa one six eight yan. Kaya tara na, let's go! Ayun na nga mga biko, naka one thousand five hundred lang ako. Tapos ang dami ko pang nabili. Let's go! My God, sobrang happy na naman ito. Wala ka na namang ambag. <laughs>